Okay nya uh, mga musta sa lungsod sa Mabini. Uh, lungsod sa Mabini. Ang ato nga uh, mga mga paryente sa Mabini. Kanunay man sila maminaw nato kining atong tulumanon. Kay bagisgot mong ang lungsod. Kaya uh, unang una ang mga konsyales niya dagat mga maghigalaan diha. Di ba? Naapod ang atong mayor niya, si Mayor Onji Bernal Slim. O gang iyang partner na aktibo sa munisipyo, si Engineer Brian Tan Lim. So kanunay kita maghisgot sa Mabini, Nga usahay pa sa ilo ako ninyo nga na ay mga hisgutanan nga ang uban, dili makaayon. Pero kanyang tanan, ang ato lang yung tuyo nga ang lungsod sa Mabini, ang katawan niya, masayod sa dugong sinang hitabo sa ilang lungsod. Sabi na atong nadunggan mga kalsada sa kabaranggayan. O, inindot ka Mga kalsada sa kabaranggayan, matod pa, gisigihan na o uh, kung yun, concreting, o, inindot, ano? Uh, barangay roads. May gipriority ka roon. Pero roon kalambuan yun sa lungsod. Muabot dito sa kabarangkayan. So, nindot, og yung ani ang mga balita ang mga dawat gikan sa uh, lungsod sa Mabini. So, pasalamatan na to, no? Ang ilang kugihan ng mayor, si Mayor Onji Bernal Lim, of course, ang suporta sa iyang kapikas. Ang suporta sa iyang kapikas para mapahalo na ang mga proyekto si Engineer Brian Tan Lim, anak kanunay, nag-aabang sa mga kalihukan dyan sa munisipyo. So, congratulations mga taga-mabini. Padayon, no? Pabang padayon, ang ilang uh, kung Ariba, ariba Arriba. Arriba, mabini. Anindot kayo. Kaya, so, uh, doon na po sila'y wako masayop, doon na sila'y radio program diri Sa itong istasyon ka ang naglingkod anang ilang radio program ato po mga higala. Sa ni Edgar, former kapitan sa Minol, mabini. Edgar Tumanda, sa kabatikan sa nga magsisibya, o kauban niya si Sir Mark Monton. So nindot ang mga panghitabo sa lungsod sa mabini karon Congratulations, sino to na mga kapadayon, oh. mga kapadayon, ang tulin nga paglambo sa inyong lungsod. Mabini Bohol. Ok?